Luto sa kahoy bay, probinsya pagkaluto ng tinula bay. Sa lamian ni mga bay. Usok-usok mga bay oh. Lamian mga bay oy. Piso kayo mga bay. Dara bay oh. Oh, piso na bay oh. Tinola yan bay. Native yan bay ah. Overload yan bay. Isang lamian sa mga bay oy. Ah, piso kayo naman bay. Yung taon, mga man ni bay. Oh, lami ah, bay oy. Kalayo yan bay oh.
Luto na do?
Umukate.
Gahi pa no?
Umuka siguro.
Kuan ni sa kanang kusiya o okay na ba? Luto na ba?
Bis mi manugod malambot kay ano man.
Hmm?
Ah, tara, tikman ako nalambot na eh.
Malambot na?
Hmm, tikman. Kahit gamay.
Hindi, tikman natin yan. Kini
Ah, sampol.
kuan man. Tanaw na to. Kini kay.